Naibigay ko na nga pala yung isda sa akin napili. At meron nakipagpalit sa akin, meron siyang manok, meron siyang mga aquascaping. Ang aking pinalit naman ay isang pares ng kakatail. After that, may nagpadala nga pala sa akin na panggroom ng mga beta. Isang umaga nga pala ay makikipagpalit nga pala ako sa aking followers. Kaya naman dinala ko na nga ang isang pares kong kakatail. Siya nga pala si Carlo na taga Baclaran. After that ay kinuha ko na nga pala itong kulungan na malaki. Diyan ko kasi ilalagay yung manok. Yung kanilang bahay nga pala yung pinakadulo. Kaya niya gusto makipagpalit dahil ng kanyang anak. Yung kanyang anak kasi ay mahilig daw sa kakatail. Kaya naman yung pinalit ko ay handfeed para hindi siya matuka. Hindi niya daw ito maalagaan dahil lagi daw nababasa ang itlog. Pumayag na nga ako mga katampi dahil walang kalaban yung ating serama. Ang ibig ko sabihin ay meron siyang kalaro. Shoutout nga pala sa mga batang nakakilala sa akin dito. Bale, ito nga pala yung inahin mga katampi, kulay puti siya. After that mga katampi ay bibigyan nga pala ako ng halaman para magamit ko daw sa aquascaping. Nagulat nga ako dito mga katampi dahil ganito nga pala ang ginagawa doon. Bale, nagpapadami nga pala siya ng mga halaman na ginagamit sa aquascaping. Sabi niya sa akin nung araw daw ay gumagawa daw siya ng mga aquascaping. Kaya naman ito ang pagkakataon upang magpaturo sa kanya kung paano magtanim nito mga katampi, dapat laging basa. Bale, kusa nga pala yan dumadami, kaya naman napasabi ko, aba ayos yun mga katampi, gagawin ko nga pala ito. Kasi naman mga katampi, dagdag income nga pala yan. Dito nga pala ay medyo nakakadami na nga pala ako, kaya naman excited na nga ako gumawa ng aquascaping. Ano kayang klaseng kababalaghan ng aking magagawa? After that nga mga katampi ay tinuro nga pala ako ni tropa dito sa kanya mga manukan. Grabe guys, ang dami mga manok dito, tapos bibigyan nga pala ako ng mga roots. Ayan pala ay mga dating ginamit niya mga katampi, tapos may mga kahoy-kahoy pa nga dito. Grabe, ano kaya magagawang kababalaghan na aquascaping ng aking gagawin? Siyempre mga katampi, gagawin ko ang best ko. Dito nga ay nagpapaalam na nga ako sa akin dalawang kakate. Kahit papaano naging masaya ako na bahagi ko sila sa aking pagbablog. Dito nga ay uuwi na nga ako at magpapaalam na nga sa kanila. Grabe mga katampi, ang dami kong bitbit ngayong araw. Dumaan nga ako dito sa bilihan ng patuka. Bibili nga pala ako ng patuka ng mga manok, pati na rin tali. Pag-uwi ko nga sa bahay ay may nag-aabang nga pala sa akin. May nagpadala nga sa amin ni Boy Macho Nurin, galing nga pala kay Beta Concept. Ito nga pala ay panggroom para sa ating mga beta. Kaya naman maraming maraming salamat nga pala sa Beta Concept. Bali dito nga pala yan mabibili. Parang gusto ko na nga pala itong subukan sa akin ngayon beta. Syempre mga katampi, yung kanyang sticker ay ilalagay nga pala natin sa ating mga collection. After that ay dumating na nga pala dito si Boy Macho Nurin at binigay ko na nga pala sa kanya yung para sa kanya. Agad nga ako tumungo para ibigay dito sa aking napili. Siya nga pala yung napili ko na aquarium na merong sticker ni Tampi Story. Yung isa naman ay taga Malayo, kaya naman papadala natin. Bale ito nga pala yung ating bagong manok mga katampi, may kalaro na nga sa wakas yung ating serama. Hanggang dito na nga lang pala ang aking istorya. Bukas ulit.
Ang bagong laro, ito nga pala ang P H Pasay mga katampi. Ayan! Ayan ang P H Pasay mga katampi. So mag-register na kayo mga katampi at mag-deposit na kayo para mabigyan kayo ng isda or ibon. So ang gusto kong laruin dito mga katampi ay Fortune Games. Ayan o. Ayan mga katampi, laruin na natin. Tara, let's go!
Ayan nga mga katampi, mag-depo na kayo. Para ma, you know, times three guys oh. one two. Solid oh. one two, diba? Ayan guys, hintay pa tayo.
Yun oh, times three oh, one two oh. Ay, grabe. Big win, big win mga katampi. Ayan oh, magdepo na kayo, papalitan natin ng ibon yan mga katampi. O ayan mga katampi, big win. Guys, ayan na guys oh. Putay ako four hundred, nanalo ako guys.
So ano pa hinihintay mo mga katampi? Let's go! Mag-register na, mag, mag ano na dyan mga katampi sa comment section. Let's go!